Tiklo sa ikinasang buy-bust operation ang babaeng ito sa Barangay Libsong East sa bayan ng Lingayen, Pangasinan noong unang araw ng Pebrero. Ang target, itinuturong nasa likod ng malawakang bentahan ng droga sa Pangasinan.
Ito pong taong ito ay talaga namang talamak na po na nagbebenta po ng droga. Na kung saan simula po ng December 30, December 2023 ay napag-alaman po natin ng taong ito ay nagbebenta ng droga sa iba't ibang dako po dito sa ating probinsya at sa ating mga karatig na probinsya.
Tumanggi munang pangalanan ng PNP ang suspect na isang high-value individual pero matagal na daw nila itong tinitiktikan. Anim na pakete ng shabu na may kabuang bigat na 300 gramo ang nakuha sa suspect at nagkakahalaga ito ng 2 milyong piso. Posibleng konektado rin umano ito sa bentahan ng droga sa Maynila. Dawit din umano ito sa pagbebenta ng droga sa Baguio City, La Union, Cagayan, Isabela at iba pang karatig probinsya.
Ang droga na kanyang binebenta ay allegedly nanggagaling sa Maynila. Ginagamit po yung ating mga courier services po na kung saan ito po ay tinadrop lamang po doon sa area na kanyang pinupuntahan.
Sa investigasyon ng PNP, nauna nang nakulong ang suspect taong 2016 dahil rin sa kasong droga. Magsasagawa pa ng malalimang investigasyon ang Provincial Drug Enforcement Unit ng Pangasinan Police Provincial Office ukol sa koneksyon ng suspect sa malawakang drug trade sa bansa. Balik kulungan muli ang suspect nang sampahan ito ng kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Dangerous Drugs Act of 2002. Balik kulungan din ang lalaking ito matapos ikasa ang buy-bust operation sa Barangay Campo Filipino, Baguio City kagabi. Kinilala ang suspect na si Michael Bulataw na pangatlong beses nang mahuli ng mga pulis. Aabot sa 20 gramo ng shabu ang nakuha kay Bulataw na nagkakahalaga ng 136,000 pesos. Ayon sa Regional Drug Enforcement Unit ng PNP Cordillera, galing pa mula La Union ang suspect na isa ring high-value individual para magbenta ng droga sa lungsod. Nabawi mula sa suspect ang perang ginamit sa transaksyon at ang cellphone nito. Nahaharap din ito sa kasong paglabag sa Republic Act 9165. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.